Nag-aano nga po ako ng ano.
Magandang umaga po mga kabads. Ah, isa namang mapagpalang araw po. Ah, naggala-gala ako dito. At napansin ko naman yung isang pinuntahan ko dito noon na na-vlog ko, si ate. Ah, magdadalawang buwan lang pa, dalawang buwan pa lang siya kapanganak. Pangilang anak mo yung ate?
Siya.
Pangsiyam pala yung ano, magandang umaga ate. Pangsiyam pala yung kanyang ipinanganak oh. Wow, ang pugi-pugi. Lalaki, babae?
Babae po.
Pangsiyam yan na anak mo ate.
Opo.
Ilang ang asawa mo?
Pa.
Pangilan ang asawa mo?
Dalawa po.
Dalawa. Siyam ang anak niya. Ito nag-aaral. Ito maliliit pa. Meron pa isa doon. Pasok ka dito.
<laughs>
Oo. Nasaan ang asawa mo ate?
Wala po. Pumasok.
Saan kayo nagsasaing dito? Itong bahay niyo ang liit-liit.
Kahoy, nandun po sa labas.
Oh, pero hindi ito man tumutulo ito.
Tumutulo po, ayan po. May tapal <laughs> sa taas.
Talaga naman. Siyam ito. Nasaan ang iba nito?
Nandun po sa Tarlac sa una.
Ah, sa Tarlac sa una. Itong asawa mo, pang, pangalawa ito.
Opo.
Sa unang asawa mo, ilang ang anak mo?
Apat.
Tapos ito ngayon, lima. Mga kabads, siyam ang anak ni ate. Ilang taon ka na ngayon, ate?
thirty-five.
Ilang ang edad mo na nag-asawa ka?
Eighteen.
Ah, bata pa, eighteen. Saan ang probinsya mo?
Bicol.
Saan sa Bicol?
Camarines Sur po.
Camarines Sur. May mga magulang ka pa doon?
Wala na po.
Kapatid.
Wala na rin po.
Pero, kilala ka pa doon sa inyo sa Bicol? Hindi ka umuwi doon kahit kailan?
Ay, umuwi po nung two thousand twelve. Ay,
Ah, shout out pala sa mga taga Camarines Sur. Shout out po. Ayun si ate. So ano ang pinagkakitaan mo ate ngayon? Ano yung hanap buhay mo?
wala po.
Siya mga anak mo. Sino nagpapakain yan siya mga anak mo?
Ay, ito pong lima yung kinakasama ko po ngayon.
Ah, yung lima yung kinakasama mo. Anong trabaho po niya?
Construction.
Construction. So ikaw dito ka lang sa bahay.
Opo. Atid sundo ng mga estudyante.
Ayun mga kabads, ang bahay niya oh. Maigi may ilaw kayo dito, no?
Opo. Hanggang ngayon nga po, wala pong bayad ang ilaw. <laughs>
Magkano binabayaran niyo sa ilaw?
eight hundred po ang pinakamataas.
Isang buwan?
La,
Ito, tapos minsan po magwa-washing ako, ano, hihiram ako sa kapatid ko.
magkano naman ang sahod ng asawa mo?
Sa isang linggo, umaabot lang po ng ano, three five.
O three five isang linggo. Kasya ba yun?
Hindi po. Kasi kinakaltasan pa po siya sa A T M niya na nakasangla. Tapos ano.
Siguro ang isang araw, isang kilo ang saing nyo.
Opo.
Sa isang linggo, limang kilo, pitong kilo. Ayun mga kabads, ang kalagayan ni ate, hindi pa rin. Ano kaya kung umuwi na lang kayo sa probinsya nyo?
Wala na po kami dun pamilya. Mga ano na lang po. Malayo na sa ano namin.
Malayo na.
Nandito na po kami lahat. Ang mga nandun na lang po yung mga pamilya po nung mga lululuhin namin. Pero hindi rin po namin alam kung
O ibig sabihin, wala ka na kapatid sa Bicol.
wala na po.
Wala ka kamag-anak dito sa Maynila.
Meron po, andyan po yung mga kapatid ko sa kabilang ilog.
Ah, may, may kapatid ka dyan?
Opo.
Ilan kayo magkapatid dito?
Tatlo.
Puro babae.
Opo.
May mga asawa na rin.
Meron na po.
Okay naman kalagayan nila.
Oh. Ayan po sa kabila.
Sa kabila, anong hanap buhay nila?
Wala rin po. Yung isa kong kapatid, nananalbos.
Ano na na, mayroong sila gulayan dyan.
Hindi po. Yung nag-ano lang, yung patandan ba, yung nagpapabayad sa talbos.
Ah, nagpapabayad sa talbos.
Kung makailang bundle po sila.
Ganun mga kabads, ito si ate. Dapat umuwi na lang sana sila sa probinsya nila kasi bakit? Siyam ang anak, paano makasurvive yun siyam ang anak? Tapos ginagatas pa. Ang sikip ng higaan nila mga kabads. Oo.
Ang ano, ang gusto ko lang pong hilingin, pwede po ba akong humiling? <laughs> Ano po, ang gusto ko pong hilingin sana ano, pan, karagdagan ng gamit ng mga anak ko sa school.
Oo, ano pa ang, eh, sige, para, ah, mga gamit ng anak mo sa school. Ah, mga kabads, si ate, ah, humingi siya ng sana tulong mga gamit sa school ng anak niya. Ilan bang anak mo nag-aaral?
Dalawa po, silang dalawa.
Ano ang ano niya sa school?
Notebook.
Notebook.
Mga notebook po.
Mga notebook.
Papel.
Oh. Anong grado ito sila?
Grade two, grade one.
Ito, grade two, grade one. Oh, mga kabad, sige, bibigyan na lang kita pang ano mo sa school, ha? Pero pasensya ka na. Sa maibigay ko, kaunti lang ito. Sana makatulong din ito sa iyo, ha? Oh, pagpasensya ka na niyan, ha?
Salamat po.
Ngayon, ah, pambili mo yan ng ano sa school. At saka balikan na lang kita pag medyo maka ano tayo. So mga kabads, yun ang ano hiniling ni ate. Kasi hirap din kalagay niya siya mang anak. Katapos eh, ganun ang sitwasyon. So, laban lang ate. Huwag ka mawala ng pag-asa. Habang tayo nabubuhay, may pag-asa tayo. Di ba? So, yun, mga kabads. Ah, kahit papano, ah, nabigyan natin ng kaunting, ano lang yan naman. Kaunti, pasensya ka na ate ha. Pasensya ka na dyan. So, balang araw, babalikan na lang kita dito. So, sana itong mga, huwag mo na dagdagan yung mga anak mo ha. Tama na po yun. Siyam, huwag na umabot ng isang dosina. Kasi, siyempre, hirap po. Mahal po ngayon ang bigas. Mahal ang ano ngayon. So, sana, ah, tama na po yun. Ayun mga kabads, ang ah, kwento ni ate. Siyam ang anak niya. Huwag na sana dagdagan pa. So, maraming salamat po. Uh, hanggang dito na lamang po, Kuya Buds Vlog. Salamat po. Salamat ate.
Salamat po.